What's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel. Bali, ang susunod ko pong i-share na video ay kung paano magpadala sa Enjaz through online gamit ng ating cellphone. Ayan po siya, enjazapp. Okay, simulan na po natin. Ayan, pwede pagka iPhone ang gamit nyo, ayan, App Store sa Apple, sa Google Play naman tayo. Diretso na kayo sa Play Store. Type nyo lang dyan, Enjaz. Ayan po. Install lang natin. Install natin yung apps. <clears throat> Ayan po, pag Arabic po yung lumabas, ito po sa kaliwa. Click nyo po yan. Language po yan. Ayan, pili po kayo dyan. May Tagalog din po. Dito lang tayo sa English. Tapos click nyo lang yung OK. Ayan. Accept nyo lang. Yung mga existing na po na customer ng Enjaz, lagi po kayo nagpapadala. Dito na po tayo sa Quick Access. Ayan. Yung identification number po, yung ikama po yan. Tapos click nyo lang yung login. Magsisend po yan ng code sa cellphone nyo na naka-update sa Enjaz. Ayan. Enter nyo lang po dyan. Yan na po yung pinaka ano ng Enjaz. Pag magta-transfer na po kayo, click nyo lang yung ayan, tap to select beneficiary. Hanapin nyo lang po yung papadala nyo pera na beneficiary. Western Union po akong papadala. Click nyo lang po yung amount dyan kung magkano. Tapos, checkan nyo lang yung family support. Tapos, sabay next. Yan, sa ATM naman po tayo. I-slide nyo lang, i-check nyo po yung bilog na yan. Tapos, i-slide nyo po itong confirm. Ayan. Enter nyo na po yung sa ATM card nyo po dyan sa MADA. Yan po yung 16 digit yung card number.
Ingat po kayo sa pag-enter dyan, ha. Kailangan po hindi po kayo magkamali. Ayan naman po yung expiration date. Tapos card holder name naman, pangalan nyo sa ATM. Tapos yung security code po yan, sa likod po yan. Tapos click nyo yung next. Tapos pay now. Ayan. Magsisend po yan ulit ng OTP sa cellphone number nyo. Enter nyo po dyan. Tapos click nyo po yung submit. Ayan. Confirm nyo po. Ayan, okay na. Nasend na po. Andyan na po yung reference number. Ayan na po yung papadala nyo po sa receiver. Andyan po MTCN number po para sa Western. Ngayon lang po mga kabayan. Ayan, pwede nyo na pong i-share yan sa receiver nyo, sa messenger. Ayan. Ganun lang po, pag sundan nyo lang po yung instruction at mag-ingat po kayo. Maraming salamat po sa panonood.